Nalilito ka pa rin ba kung anong Erceflora variant ang dapat mong inumin? Pag-usapan natin yan. Marami akong nare-receive na question about Erceflora at iisa-isahin natin yan. Una, ano bang difference ng Erceflora Gut Defense at Gut Restore? Erceflora Gut Defense ay pwedeng gamitin or pwedeng i-take as daily probiotics. Ito din po ang ginagamit to prevent diarrhea. So kung magta-travel kayo, pwede nyo po itong inumin para maiwasan ang pagkakaroon ng diarrhea. However, once na kayo ay nagdadiarrhea na, kailangan po ang inumin na ay si Gut Restore. Second question, paano ba inumin si Erceflora Gut Defense at Gut Restore?
Ang Erceflora Gut Defense ay pwedeng inumin 1 to 2 vials per day for babies above 6 months old and para sa mga bata na hanggang 11 years old. Para naman sa adults, 2 to 3 vials per day.
Ang Erceflora Gut Restore naman ay iniinom isang vial lang per day, regardless kung ilang taon, basta make sure na 6 months old pataas. Third question, ilang taon ba ang pwedeng uminom ng Erceflora?
So, pwede po ito above 6 months old.
Pwede bang araw-arawin ng Erceflora Gut Defense? The answer is yes. In fact, recommended ito as daily probiotic. Hanggang ilang araw pwedeng inumin si Erceflora Gut Restore pag nagdadiarrhea na? We recommend na up to 7 days from the start of symptoms. Make sure din na uminom ng ORS to prevent dehydration. At tulad po ng lagi kong paalala, if symptoms persist, always consult your doctor. Salamat po!